Guys, itong mga biik guys, naubos na ito ni guys. Ako lang ning gibalik og post. Pero ang hirap eh. Akong gi-edit pagka pa makapagod. Basta itong mga biik, ubos na. Mahalin din ning gagmay kaayo pa. Isang tao ra nag-ano nagbili. Wala na ni kaning nakapost naman ni nako. Pero akong gibalik og post kay ana ang pamangkin ko nahurot na daw, naubos na. Ang biik, wala na. Ubos na. Memories na lang nagpabilin. Para makapagod mag-edit eh. Oh, itong gipakita nako ninyo, ubos na ni guys. Wala na ang mga biik. Hurot nagkahalin. Pero iwan ko kung magkano. Hindi ko nag-asa kung pamangkin kasi kahiya naman. Basta naubos na ang lahat na. Namingaw na lang tangkala na baboy. Ang nagpabilin ang mama na lang. Pero kanang isa ka mama, parang isa na lang ka anak, ibinta na daw niyan kay ano, gulang na. Then mag, mag ano na lang sila niya. Mag magbili na lang para na pud anay paangkon paanakon lang ka isa. Na wala na, nahubos na ning lahat ning baktina. Hurot na. Pero kang pagod mag-edit eh. Parang makaano. So kaning yung ano picture ko na ano video ko. Gi-edit ko na lang na. Dili na karon. Basta inedit na ang lahat. Ah, mga baktin. Lahat naubos na sila. Ang mama na lang nagpabilin. Basta sa tanan na ano, sa lahat ng nanonood, maraming salamat. All my subscriber, thank you so much. And all viewers and followers, maraming salamat. Thank you kaayo. Then shout out everyone, mga ka-viewers, shout out. Di ako diri nag ano ko, naglingkod, parang masakit ang ngipin ko guys. Basta shout out everyone.
Pakita lang nako ninyo mga baboy nga ako nang gi-post. Ako na lang ipakita kay kining mga baktina wala na ni. Nahalin nagkahurot. Naa diay mo palit og bakti no. Saon ka nila lit kuanon litson kanang sa ni litson de litse o sana. Saon na nila or ila ba nang buhion. Kadaghan sa dami. O kani nga po ako na lang nang gisali akong picture pero nakaano na ni. Hindi ni ngayon. Ah, katulad itong view, view na didto sa anong ano sa mga baktinan. Na didto na sa layo kani ah, ako ani. Diri ni sa amo. Pero dili ni karon nga aktual dili. Ako na lang gipakapinan. Basta shout out everyone, God bless everyone. Thank you all. Salamat.